Kanina pala mga kaibon, may dinaanan ako sa tropa natin na ibon. Nagulat ako yung nagpapakain ng mga ibon niya, si nanay. Wow, sana all supportive yung mga magulang. Kasi sa akin, parang ako lang sa amin yung mahilig sa ibon. Yung ibang mga kapatid ko, meron naman hilig sa manok. Pero ako talaga yung mahilig sa ibon. Buti pa si nanay, supportive sa hobby ng kanyang anak. Yan, meron siya ditong mga Lutino, meron din mga kakatail. Yan, mga handfeed ni nanay. So yan, meron din siya dyan mga kakatail, budgie, personata. So ito pala yung mga dala ko. Yan si nanay, siya na yung naghuli. Sabi ko, "Nay, di ka ba natatakot na makain ka niyan?" So hindi naman, nasanay na siguro si nanay. Yun, pinakaunang dun fallow natin dito sa ating aviary. Par blue opa dun fallow. So yan mga kaibon, ipapares ko to dito sa Cobalt Par Blue Opa, possible dun fallow. So sakaling maparama natin dito sa ating ibon, so makapagbagi tayo. Ngayon pala mga kaibon, medyo naguguluhan ako sa gender nito kasi sa size niya, possible cock, at saka sa pelvic bone, possible cock din. So hindi ko alam, medyo naguguluhan pa ako kung ano talaga yung gender niya. So hinihingi ko yung opinion nyo para hindi na natin ito ipa-DNA sakaling alam nyo. So malaman yung gender nito. At kung hindi naman, talagang hindi natin ma-visualize yung gender niya, ipapa-DNA ko na lang. Siguro ngayon, hindi ko na alam magkano ng DNA. Kasi nakaraan, 300 siguro ngayon, mga 370 to 400 na. Ito pala yung mga kinuha ko kanina kasama yung dun fallow natin. So itong dalawang Lutino natin, pares to. So ngayon, hindi ko sila pagpaparisin, paghiwalayin ko sila kasi meron ako doon na available na ipapares sa kanila. So ipapares ko dito sa isa, sa hen, Crimino split upa. So ipapares ko dito sa Lutino. So doon naman sa cock, so parisan ko siya ng Parblo split ino para project tayo dyan ng Lutino upa at Crimino upa. So yan yung magiging materialis natin dito sa dalawang Lutino natin. At saka yung blue at green, project to ng Red Factor. So di ko na matandaan kung anong sinabi ng tropa ko. Basta natandaan ko, Red Factor. So meron pa yun na sinabi kong aqua o ano man dyan. So ayan na natin. Tatanungin ko na lang siya kung ano talaga yung tamang ID nitong dalawa nito. Kasi nakalimutan ko, ang dami kong iniisip din. So hindi ko na matandaan. Para alam ko yung lahi nito, tatanungin ko ulit siya kung ano ba talaga yung tunay na lahi nitong blue at green. So yung mga painahi pala natin, dito ko na nilagay. Ngayon dadalhin ko to doon sa breedingan kasi meron ako ditong ipapalit ng mga handfeed ko din na medyo malaki na. So dito ko din ilalagay. Kasi ito, kumbaga, yung purpose natin, kaya dyan natin ilalagay para matuto muna kumain ng seeds bago ko ilagay doon po sa karamihan. Para naman bago natin ilipat, hindi na sila mabuli at saka sanay na kumain ng seeds. So makikita nyo mga kaibon, mga sibol yan. Project natin yan ng pale fallow dilute opaline. So yan, makikita nyo rin meron tayo dito mga sanga ng malunggay kasi meron ako doon mga ibon na nagluloko para maengganyo siya na hindi magloko. So lagyan natin ng sanga ng malunggay. Nesting material nila yan. Bukod doon sa kusot na nilalagay natin, maglagay rin tayo ng sanga ng malunggay. Kumbaga, para mahulma yung itlog at the same time, maengganyo yung breeder natin na ipagpatuloy yung kanyang breeding. Kasi itong nesting material, malaking tulong rin to sa breeding ng ating mga lovebirds.